Adobong kangkong nga ho pala niluto ko, mga kalinggit. Simple nga lang ho pala pagkakaluto ko dini at nilagyan ko nga ho pala rin ng chorizo. Bumili nga ho pala si Kalinggit ng dalawang tali ng kangkong, siling pula, sibuyas at chorizo. Ari nga ho palang chorizo nga ari, ari nga ho palang ilalahok ko dini sa kangkong. Pagdating nga ho pala ni Kalinggit dini sa boarding house, ay agad nga ho pala niyang inasikaso rin kanyang lulutuin. Ay kahit nga ho pala yung pagod-pagod sa trabaho, abay kailangan ho magluto at wala hong uulamin. Kahit nga ho pala rin, mga kalinggit, ay araw-araw ko nga ho palang ulamin ay hindi nga ho pala ako magsasawa. Lalo na ho kapag ang luto ay adobo o kaya naman ho ay ginataan. Bukod na ho sa mura na ay masustansya pang gulay. Lalo na nga ho pala kapag doon tayo nakatira sa probinsya, lalo na ho kung tayo ay may tanim din sa bakuran ay di hindi na ho tayo bibili. Ang bili ko nga ho pala sa isang tali ng kangkong ay 15 pesos nga ho pala. Okay na nga rin ho pala yun at medyo mura na at fresh naman ho yung gulay. Nagayat na nga ho pala ako dyan ng mga sangkap na aking gagamitin. Ari nga ho palang sibuyas, bawang, siling mahalang, at ari nga ho palang chorizo. Ari nga ho palang chorizo nga ri, ang bili ko nga ho pala dini ay 22 pesos. Abay liit na liit ay kamahal na mahal. Pero masarap naman ho aring ilahok sa gulay at manamis-namis. Hinugasan ko na nga rin ho pala ng maigi ari nga ho palang kangkong at hindi nga ho pala natin alam kung saan ho ari kinuha. Ay baka naman ho mamaya ay may linta ay kainaman na. Magigisa na nga ho pala tayo dyan ng bawang, sibuyas, halu-haluin lang ho natin hanggang sa maging brown. Kapag okay na, ilalagay na ho natin aring chorizo. Igigisa-gisa lang ho natin yan ng kaunti. Tapos, ilalagay na ho natin aring kangkong. Sa dami ba naman ho na ring kangkong, pag naluto naman ho ay kakaunti, kainaman na. Nang medyo maluluto na nga ho pala yung ating gulay, ay maglalagay naman ho tayo dyan ng siling mahalang at maglalagay din nga ho pala tayo dyan ng mga pampalasa, ari nga ho palang oyster sauce, paminta at umami. Halu-haluin lang ho natin para magmix yung lasa at mag-a-add din nga ho pala ko dyan ng kaunting toyo at maglalagay din nga ho pala ko dyan ng kaunting suka para nga ho pala hindi agad masira ring ating gulay. Haluin lang ulit natin, tapos maglalagay nga ho pala tayo dyan ng kaunting tubig para naman ho may kaunting sabaw. Atin muna nga ho pala yung tatakluban para ho mabilis maluto. At makalipas ang ilang minuto, ari na nga ho't luto na yung ating adobong kangkong. Ang gusto ko nga ho pala, mga kalinggit, sa luto sa kangkong ay hindi nga ho pala half cook. Kasi nga ho pag half cook ay nangingilo ho yung aking ngipin. Kung gusto naman ho nyo, mga kalinggit, ay half cook, ay nasa sa inyo naman ho yon at kayo naman ho ang magluluto at kayo rin naman ho ang kakain. Tara, mga kalinggit, kain ho tayo dini. Abay ano pa hong iniintay nyo dyan, kumuha na ho kayo ng kanin na bahaw at masarap ho ari diyan. Lalo na ho kapag bagong luto aring gulay. Kayo gahoy nakain ng kangkong ay siya, ay masarap ho ari. Kung kayo nga ho pala, mga kalinggit, ay umabot hanggang dulo ay tiyak na ho kayo ay magugutom. Lalo na ho kung paborito nyo ring adobong kangkong ay paano ho, bukas ho uli. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye!